Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Chelsea Manalo, pasok sa mga survey. Ikapanalo kaya niya to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay talaga naman excited na sa darating na linggong to dito sa Miss Universe kasi eto na, dito na magkakaroon na sila ng preliminary competition. Pero eto nga, sinasabi ng lahat, bakit walang ganap at eksena ang mga babae sa Miss Universe? To be honest, oo nga eh, no? Kung uobserbahan mo, ilang linggo sila nandiyan, 3 weeks, pero pangalawang linggo nila to, tapos papasok na sila sa ikatlong linggo, wala talaga silang eksena. And then, paikot-ikot lang sila dyan sa loob ng hotel kung saan dala-dala nila yung mga maleta nila everyday na hindi mo alam kung bakit, saan ba sila pumupunta. Nag-aayos ng maaga ang mga kandidata at bababa para mag-breakfast at ayun, haharap sa mga media press na nandoon, and then hindi ko na alam kung ano yung mga eksena nila. So, ang paliwanag dyan ng presidente ng Miss Universe na si Raul, ang sinasabi niya, ang co-owner ng Miss Universe, ang sinasabi niya, bakit daw na-stuck ang mga babae sa inside ng hotel? Kasi nga daw, meron daw silang threat. So, pinoproteksyonan daw nila yung mga candidates na, alam mo yon, baka magkaroon ng problema at ayun, iniingatan nila ang mga kandidata. So, ano ba? <laughs> Nakakaloka. Kasi kung iisipin mo, ang mga candidates dito ay nagpunta sila dito para mag-compete at siyempre para ma-experience nila yung Mexico. So, Sa simula't sa simula pa lang, wala naman na tayo nakitang schedule nila kung ano ba talaga yung mga gagawin nila talaga for daily activity. Kasi dapat may daily activity yan. Eh para naman silang nasa pandemic <laughs> season na alam mo yun, naka-quarantine lang yung mga girls sa loob ng hotel na paikot-ikot. Kung talagang, halimbawa, pandemic, tapos pinush nila ang Miss Universe, maiintindihan ko. Pero hindi naman pandemic, eh, nakakaloka naman. Parang naka-quarantine lang sila, di ba? Kasi nga daw, meron nga daw threat na ano si Raul dahil nga daw sa nangyari kay Miss Panama na tanggal daw sa eksena, ganon. So, yun. So, nakakaloka. Para namang ano ba? <laughs> So, mga dahilan nila. Ang akin, sana next time, kasi wala naman na tayong magagawa, na-push na nila yung Miss Universe, nandiyan na, di ba? Nandiyan na yung mga girls. Sana na lang next time, magplano sila ng magandang activity para sa mga girls, para magkaroon ng best memorable din. Kahit hindi sila manalo, pero yung experience naman nila, eh, winner naman, di ba? So, yun yung sinasabi sa Miss Grand na, alam nyo yon na gusto nila as long as possible ay maging memorable sa bawat kandidata na lumalahok sa Miss Grand yung mga eksena nila everyday. At ayun, doon sa experience dapat panalo ang kandidata. And then kung alam mong hindi safe ang isang bansa, eh bakit doon ka magpapapageant, <laughs> di ba? So yun, so huwag kayo magpapageant sa mga delikadong lugar, delikadong bansa. So dapat doon kayo sa maayos at alam ninyo na yung safety ng mga girls ay mapoprotektahan talaga ng bonggang-bongga, di ba? So yun, nakakaloka. Kung ano-anong dahilan, wala naman talagang plano. Charot! So, yon. And then, punta naman tayo dito sa Boys for Change para sa update po sa inyo. Syempre, may bago na silang inilabas at ilang araw na lang ay matatapos na ang botohan dito. Pa number 12 na uli si Miss Philippines, umangat siya after na mapunta siya sa number 14 spot. So, ngayon, nasa number 12 na. So, mukhang pinupush na dito nila si Miss Philippines. Sana mapasok nila sa top 10. Pero ako, para sa akin, not bad ha. Sa loob ng ano, sa loob ng tawag dito, ng 120 or 130 candidates, nasa number 12 si Philippines sa botohan ng Boys for Change. Not bad. And then, hindi na si Thailand ang number 1. Bumaba si Thailand dahil ibang bansa na ang nag-number 1, si Eritrea na. So, yon. So, Ako okay lang naman kahit sino manalo dyan. Tulad nga ng sinabi ko, hindi naman ibig sabihin na nag-number 1 ka dyan sa Voice for Change ay ikaw na ang mananalo Miss Universe. Nasa performance pa rin ng girls ang pagbabasihan nila ang pagkakapanalo ng isang kandidata dito sa Miss Universe, di ba? And then, punta naman tayo sa mga surveys. Ayun nga, so syempre pumapasok sa listahan nila si Miss Philippines at nasa number 5 list nila. So ako para sa akin ha, sa mga Mexico, sa mga Latinas, and then sa mga kung saan-saan pang mga survey, talagang malayo talaga ang nararating ni Miss Philippines sa kanila. Nasa top 5 talaga sa kanila si Miss Philippines. And then hindi ko lang maintindihan sa atin, <laughs> laglag si Philippines, di ba? So yon. So number 1 nila si Miss Thailand. Nakikita naman natin si Miss Thailand na talagang umaarangkada. Number 2 naman nila ay si Miss Venezuela. Si Miss Venezuela, eh, nakikita din natin, iba din talaga yung datingan. So, agree din naman ako kung nakita nila number 2 si Miss Venezuela. Number 3 naman nila si Peru. Si Peru, yes, isa din to sa mga talagang matindi din. And then, number 4 naman nila si Dominican Republic. Si Dominican Republic, kahit nag-a-attitude, no, nasa number 4 spot pa rin siya. And then, si Philippines ang nasa number 5 spot. So, nakakatuwang isipin na napipili nila si Miss Philippines, and then nakakatuwa din isipin na nakikita nila yung ganda ng ating pambato. So, kahit din doon sa ibang survey, nakita ko sa top outstanding top 7 nila, nandun din si Philippines, number 5. Nakakaloka, no? So, yon. And then, si Colombia naman ang sumunod, si Zimbabwe, si Puerto Rico, si Curacao. Andyan din si South Africa para sa number 10. And then, 11 naman si Chile. Andyan dyan naman si Netherlands at saka sa Ecuador, France, USA para sa number 15. Pasok din sa listahan nila si Myanmar, Canada, Panama, and wala na si Panama, tanggal na to, si Great Britain. Sana pinasok nila si Victoria Velasquez Vincent. So, yon. So, ako para sa akin, itong survey na to ay survey lang naman. So, ayan ay sa nakikita ng mga ilang page, di ba? Ng mga ilang media. So, ang akin, syempre, sila Chelsea Manalo pa din ang magpapakitang gilas pagdating doon sa entablado ng Miss Universe, kung saan sila magkukumpete sa preliminary competition. And then sa daily activity nila, kung ano ang pinapakita nilang ugali sa mga chaperon nila. So, isa yon sa mga makakatulong para sa daily ano nila, survey, di ba? So ako para sa akin, yes, yung iba nagrereklamo para sa styling. Yes, totoo, medyo kulang sa styling talaga si Chelsea Manalo kung pagbabasihan natin ang styling. Dahil sa mga nakikita natin kumakabog ang mga stylist ng ibang kandidata, eh talagang medyo Mahirap ikumpara si Chelsea Manalo. Pero sa kabilang banda, kung titignan mo naman ang kabuuhan ng personality na meron itong si Chelsea Manalo, ay aba, ilalaban ko yan. Dahil aangat naman sa kanila si Chelsea Manalo. So doon nagkakaroon ng, <clears throat> ano ba yan? Doon nagkakaroon ng diferensya. So kung iisipin mo, nakatutok tayo sa styles ng iba, pero hindi natin nakikita kung ano nga ba ang kabuuan ng isang kandidata na ipinapakita niya. Remember, hindi lang sa stylish na nanalo ang isang kandidata, kailangan talaga total package siya. May angkin siyang ganda, may angkin siyang magandang ugali, at higit sa lahat, syempre, yung performance ng kandidata ang titignan pa rin dito at the end of the story. Kaya nga, yung iba, sinasabi nila, nako, matatalo si Chelsea Manalo kasi walay ang stylish niya. Yes, totoo naman, walay yung stylish ni Chelsea Manalo kung ikukumpara mo sa iba. Pero wala naman ako nakikitang mali sa diskarte ni Chelsea Manalo dito sa competition ng Miss Universe. Kasi, to be honest, kung maririnig mo at mababasa mo yung mga feedback sa kanya ng mga taga-ibang bansa, sasabihin mo, ay nako, napakagaling at napakaganda talaga ng pambato namin dahil napupuri siya ng ibang lahi, di ba? So dapat doon matuwa ka na kasi maganda yon para sa atin na mabigyan siya ng magandang feedback, marinig natin yung feedback ng iba dito kay Chelsea Manalo. And for me, panalo na yan, <laughs> di ba? So yun, so ako, to be honest, ang inilalaban dito ni Chelsea Manalo ang kabuuan na meron ang isang gandang Pilipina mula sa ating bansa. At yun yung ipinapakita ni Chelsea Manalo dito. Kaya sana suportahan na lang natin siya. Kung ano man ang mararating niya dito, manalo man o hindi, eh, okay lang yan. Kasi syempre, at least, di ba, inakita natin na ipinakita naman niya yung best niya. So, yun ang importante. And then, doon naman sa ibang kandidata na possible din talagang makakuha ng korona katulad ni Thailand, katulad ni Miss Peru, Dominican Republic, USA, Venezuela, na pwedeng makatungtong din sa top 5 talaga ng competition na to. Eh, wala tayong magagawa kasi competition to. So, siguro next time, dapat talaga matutong maghanda ng todo-todo ang pambansa, <laughs> ang bansa natin, <laughs> di ba? So, yun. So, sa ngayon, wag na tayong magsisihan, guys. Nandiyan na ang laban at nagkukumpit na. Ang kailangan natin gawin ay magkaisa. Sabi nga ni Chelsea Manalo, basta daw sama-sama at nagkakaisa, madali natin makukuha ang corona. <laughs> So, yun. So, si Chelsea Manalo, positive talaga siya na makukuha yung corona. Pero tulad nga ng sinabi ko, this is a Miss Universe, it's not joke. Medyo mahirap to. <laughs> So, yun. So, nakita naman natin yung mga pinagdaanan na nila Pia Wurtzbach, Catriona Gray, hindi ganun kadali. But nandoon ako sa part na Lumalaban naman siya. So makarating lang yan ng top 12, okay na ako. <laughs> So yon, top 12 lang talaga guys. Kasi kung ano man yung susunod na round, ay malalaman natin yan muna sa prelim kung ano yung magiging eksena ni Chelsea Manalo. Kasi napaka-importante na mapanood natin yung performance ng lahat ng kandidata dahil doon tayo magbe-base kung sino nga ba yung tunay na malakas at may binubuga dito sa competition ng Miss Universe. So for now, wala tayong pinagbabasihan kaya so, pwede ka naman magsalita na, ay naku, malayo yung mararating niya. But depende pa rin yan sa performance ng ibang kalaban, di ba? Kasi yung ibang kalaban, magaganda din naman, matatangkad, at may binubuga din. Sabi ko nga dito, siguro magkakatalo talaga sila sa attitude. Kasi ayun yung sinasabi ni Kun ano nakaraan eh, na ang hinahanap nila yung humble at saka yung unique ng isang babae. So, tingnan natin. So, kung ayun yung hinahanap nila, may laban doon si Miss Philippines. Kasi si Miss Philippines, isa sa mga humble candidates, at saka si Miss Philippines ang isa sa mga may unique, <laughs> di ba? Na talagang masasabi natin at authentic. So, yan. So, tingnan natin. Hindi pa naman tapos yung laban. Nasa papunta pa lang tayo sa exciting moment. And then, think positive lang para sa ating pambato at magtiwala. Ayun yung the best na gawin natin. Magtiwala talaga kay Chelsea Manalo dahil si Chelsea Manalo, alam niya kung ano yung ginagawa niya dito sa laban niya sa Miss Universe, di ba? So, ang importante, sumuporta ka sa sarili mong bansa. Kahit alam mo na medyo nagdududa ka, ando doon yung doubt mo na parang, ay, ewan ko, hindi ko alam kung ano mararating niya. But, to be honest guys, kapag yan ay nakarating sa dulo ng laban, mapaproud ka talaga ng bonggang-bongga kay Chelsea Manalo. Diba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Dapat ba talaga nakaplano ang Miss Universe Organization sa mga activity nila bago magsimula ang pageant at para hindi naiiwasan yung ganitong pangyayari na paikot-ikot lang sa hotel ang isang kandidata o nai-stuck sila sa hotel? Number 2, tingin ninyo sa mga survey, dapat nga ba talaga tayong magtiwala sa mga survey? Actually, yung survey, survey lang naman yan eh. At the end of the story, magpapakita pa rin dyan yung mga kandidata talaga sa kanilang totoong laban, di ba? So, yung survey, at least makakatulong yan sa ingay ng kandidata, di ba? Para ma-check ng organization kung bakit siya nasa top. And then, pangatlo, anong tingin mo? Papasok kaya sa top 12 si Chelsea Manalo? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. By the way, maganda ang styling niya ngayon, no? Yung naka-black siya na naka-boots. Bongga siya dyan. So, yon.
So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!